Hello mga kabunsuan! Welcome back to my channel! Ayan mga kabunsuan, bago po natin umpisahan ang pag-uusapan natin ngayong araw ay binabati ko po muna kayo ng magandang umaga, tanghali, gabi sa ating lahat mga kabunsuan, saan man sulok po kayo ng mundo naroon ay happy happy lang ika nga ng ating bunso Mygz Molino. So ayan na nga mga kabunsuan, hindi na nga talaga natin mapigil, maawat ang kaguluhan dito sa kabunsuan natin mga kabunso. Kaya nga mga kabunsuan, kung bakit naroon ang ating Bunso Mygz Molino sa Korea ay para magpalamig at magkaroon ng peace of mind maski papaano naman mga kabunsuan, dahil gulong-gulo na po talaga ang community na binuo nila ni Cutie Mahal. Sirang-sira na po talaga at hindi na po talaga niya alam kung paano ito patitigilin dahil sa sobrang init na nga sa Pinas ay pinapainit pa ito ng mga defenders at sa kabilang barangay na puro na lang mga kaguluhan ang nangyayari mga kabunsuan. Kaya mga kabunsuan, samahan na lang po natin ang ating Bunso Mygz Molino na magpalamig muna sa Korea. Manood muna tayo sa kanyang mga videos, sa mga vlog, at tignan ang mga pictures na sobrang saya ng ating Bunso Mygz Molino nang kahit papaano magkaroon naman ng peace of mind ang kabunsuan maski konting panahon mga kabunsuan. Dahil marami na nga pong nangyayaring kaguluhan. Mga dating defenders ngayon bumaliktad na. Hindi na ako magme-mention kung sino sila. Kaya naman pala mga kabunsuan, kung talagang solido ka, mag-stay ka. Kung gusto mong gumawa ng pangalan mo at gusto mong sumikat, well mga kabunsuan, hindi po tama ang mga ginagawa ninyo. Ayan, yan lang pong masasabi ko sa mga defenders noon ng ating Bunso Mygz Molino na ngayon ay bumaliktad na. Dahil nga siguro gusto nilang gumawa ng pangalan nila. Pero ano ba ang nangyari? Sumikat ba sila? Di ba hindi? Nagpagulo lang po sila. Kasi akala nila kapag bumaliktad sila ay mas maraming susuporta sa kanila. Pero ayun na nga mga kabunsuan, konting suporta na lang ang kanilang nakuha. Kasi nga mga kabunsuan, di ba? Patunay lamang ito na marami pa rin talagang nagmamahal sa ating Bunso Mygz Molino kasi kahit anong paninira po nila sa ating Bunso Mygz Molino ay hindi po talaga matitinag ang mga solido kabunsuan. Maski sabihin natin na konti na lang yung sumusuporta, pero makikita nyo dito mga kabunsuan, once na ikaw ay nag-against sa kabunsuan, talsik ka na, wala nang susuporta sa'yo kasi nga mas marami pa rin ang nagmamahal sa ating Bunso Mygz Molino at tunay yan na solido supporters ng ating Bunso Mygz Molino. At makikita nyo naman mga kabunsuan sa mga comments na lang, ano, talagang nag enjoy po talaga sila na nakikita ang ating Bunso Mygz Molino na masaya at nag enjoy sa kanyang bakasyon sa Korea. Kaya naman mga kabunsuan, magpalamig muna tayo.
Itigil muna natin ang away dahil wala po tayong mapapala sa mga away na yan. Ika nga mga kabunsuan, sabi ng ating Bunso Mygz Molino, walang rewind sa totoong buhay. Kaya gumawa na lang po tayo ng tama. Lalong-lalo na sa mga may edad na po, no, na patuloy pa rin ang paninira. Naku, Nay, mga lola, wag na lang po tayo makisawsaw sa mga ganitong kaguluhan. Lalo po tayo ay may mga edad na, dapat po tayo yung mag-lead. Tayo dapat yung manguna sa katahimikan dito sa kabunsuan. Pero bakit ngayon bumaliktad na po? Kayo na po yung nangunguna sa kaguluhan. Kayo na po yung nag-create ng kaguluhan dito. Kayo na po yung nagngangaw-ngaw. Kung may mga hindi man po tayo pagkakaintindihan, pagkakaunawaan, nakakatanda po tayo. Alam po dapat natin yung ating gagawin. Huwag na po tayo makialam, huwag na po tayo makisawsaw. Nako po mga kabunsuan. Or gumagawa lang po kayo talaga ng ingay para lamang po yung YouTube channel ninyo ay mapalago at magkaroon lang ng revenue. Pero isipin po natin mga nanay, matanda na po kayo. Dapat po wag po ganyan, di ba mga kabunsuan? Ayan, alam nyo naman po sino tinutukoy ko, di ba? Ayan, maraming maraming salamat mga kabunsuan. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please like, share, and subscribe mga kabunsuan. Thank you so much and God bless everyone.